Watch this.
Yan, good morning mga kamasa. Ngayon, araw ng Linggo, December 8, 2024. Hauling tayo ng Christmas food pack. Sama pa rin natin Team Flood Control 1, headed by Lito Pangilinan. Ayo, hauling tayo Christmas food pack. Sama natin si Tony, forma natin, Villegas. Hop. Kamaso, tapos na tayo mag-impake ngayon, magbuhat ng mga Christmas food pack. Punta na tayo ng mosque. Malapit daw tayo sa mosque magde-deliver, kasama pa rin ng Team Flood Control 1. Atid tayo 600, 18 kasi yung sa kanila. Dalawang deliver tayo. Okay. So ngayon, papunta na tayo doon sa area kung saan tayo magdadala ng Christmas food pack. Sama pa rin natin ang Team Flood Control 1. Ayun, oh, shoutout, Jerry, bumalik, oh. Oh. Si Bernard, ayun, oh, Bernard, oh, shoutout mo yung kapitbahay mo. Ano pangalan nun?
Ray.
Ray, oh, shoutout doon sa kapitbahay ni Bernard, Ray. Sa taga Bulacan. Sa Bulacan? Guiguinto, Bulacan, shoutout doon sa isa natin mga supporter doon. Tsaka subscriber yan. Mamaya update ko na lang kayo kung saan tayo maghatid ng Christmas food pack. Tingin ko ano to, Muslim area, sa may bandang Quiapo daw tayo maghahatid ng Christmas food pack. Update ko na lang po kayo, ha. Yan, paano tayo? Quirino, Cristobal Street na tayo. Pa UN Avenue na tayo. Puro kay Busina.
Mga na natin dito. Dito tayo sa ano, anong pangalan nito? Barangay 864, Zone 64, kay Chairman ano, Jose P. Pascual. Kasama natin Team Flood Control. Sama natin si Foreman Villegas at Foreman Avila.
Pag gano'n, diretso. Sikip yan.
Yung masarap masikip eh. Yeah, diretso. Naghubad na si Kuya Tony. <laughs> Okay. Lagay mo lang dyan. Ayan na, susunod sa harapan mo, Jay. Oo, sige, ako na bahala. Ako na bahala dyan. Alin? Lumalaki na yung mukha. <laughs> Ay, lasakot na natin ito ngayong araw na to. Last na hakot na natin to.
Safety, iniingatan ng mga Christmas food pack natin dito sa Maynila. Kasi yung iba sinasabi, sira-sira na daw, butas-butas na yung pinamimigay na Christmas food pack yan. Ganyan ka-safety, tinatalian namin, may cover para hindi mabasa. Pangatlong hakot na natin to. Ano mo, ganyan kami kaingat sa pamimigay ng Christmas food pack. Wala na, ubos na oh. Ito na lang natitira, isang hakot na lang to, District 3. <laughs> Na tayo doon sa Muslim area. Ang problema ko, hindi tayo pwede mag-video ron kasi bawal po. Bawal po mag-video, mag-picture doon sa area ng community ng mga Muslim brother natin. Binibigyan natin galang yun kasi bawal daw po. Kaya papunta na tayo dun. Dito tayo sa ilalim ng Skyway. Ayan, may nagtatambol pa yan. Ayan. Kaya mga kababayan natin, masaya. Ay, maki-birthday tayo dun, no? <laughs> Birthday. Two. Magkano rin yun? Nasa 300.
Ayan mo na lang. Cut mo na lang.
Hindi, pinapatungan ko na ibang kanta.
Okay.
Yan, nila tayo Skyway, tatawid tayo dun sa kabila. Kasi kung doon pa tayo manggagaling, ikot pa tayo. Ay, ito, tatawid lang tayo sa bangkit. Ayan na naman, umuulan. Umulan tumaraw, tuloy ang Christmas food pack. Kaya tumawid na tayo dito sa kabila.
Eh, pasok!
Pasok, pasok.
Pasok!
Papunta na tayo dun sa Muslim area sa may bandang Quiapo. Sa mosque kasi tayo nagbababa.
Malapit sa Quiapo area. Paliko na tayo. Dito tayo sa Ayala Bridge. Pababa na tayo pa. Tapos paliko tayo ng Palanca Street. Papunta tayo sa Muslim area, sa may mosque. Yan, kakaliwa tayo dun. Yan, kakaliwa na tayo. Palanca Street. Pasok na tayo ng mosque, Muslim area. Mga kamaso, puputulin ko na yung video kasi bawal dito kumuha ng picture tsaka video eh. Update ko na lang kayo.